Minsan, kailangan nating magsakripisyo at ibigay ang pinakamahalaga para makuha ang isang bagay na kailanman ay hindi mababayaran ng salapi. Pinakadakilang alay ang pakikibaka at paghihirap. Hindi madali, ngunit talagang sulit ito. Ang buhay natin ay isang bukas na aklat at ikaw lang ang makapagsasabi kung paano magwawakas ang bawat kasaysayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan nang nagpamalas ng kakaibang galing sa larangang kanyang kinabibilangan, hinangaan, sinigawan, at inidolo ng sa kanya'y tumitingala. Ngunit nagwakas lang ang kasaysayan sa paraang mas ninais niya alang-alang sa tawag ng tungkulin ang pag-aalay ng sarili para sa ikaliligtas ng marami. Ang kwento ng tagumpay at sakripisyo ni Lieutenant Colonel Antonio Bautista, ang pinakamalaking laban sa buhay. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Antonio Marfori Bautista sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa mga bansag na Tony at Bote. Siya ay isinilang noong ika-17 ng Setyembre taong 1937, tubo sa bayan ng Cabanatuan sa Nueva Ecija. Si Tony ay nagsimulang mag-aral sa kanyang bayan. Nagpatuloy siya sa kolehiyo sa Universidad ng Pilipinas na may kursong Agriculture at nagtapos siya dito noong taong 1957. Nang sumunod na taon, 1958, nagpatala naman siya sa Philippine Air Force Flying School sa Fernando Air Base sa Lipa, Batangas. Nang makapagtapos siya doon, nailagay siya sa hanay ng 5th Fighter Wing na nakabase naman sa Basa Air Base sa Floridablanca sa Pampanga. Ang kanyang unang misyon ay bahagi ng 8th Fighter Squadron na nakilala sa bansag na Scorpions. Sila ay nagpapalipad ng mga F-51 Mustangs. Samantalang noon din panahon na ito, ang Philippine Air Force ay nagsisimula ng pasukin ang modernisasyon sa kanilang hanay. Unti-unti na nilang pinapalitan ang kanilang mga Mustangs ng mga jet fighters. Isa si Tony sa mga pinakamagagaling na nahirang na naipadala sa Okinawa sa Japan para mag-aral ng altitude physiological training noong taong 1959. Bago siya tumulak sa Amerika para naman sa US Air Force Jet Qualification Course sa San Antonio sa Texas at Aerial Gunnery and Combat Training sa Arizona.
Samantalang bago pa man makapasok si Toni sa Air Force, nakilala na ang mga Pinoy dahil sa galing ng mga itong magpalipad ng eroplano. Nakilala ang Blue Diamonds ng Philippine Air Force bilang isa sa mga nauna at pinakamagagaling na acrobatic team sa buong mundo. Kahanay nila ang US Air Force Thunderbirds, US Navy Blue Angels at French Air Force na silang mga namamayagpag noon. Pagkabalik niya sa bansa, lalo pang humusay si Toni sa pagpapalipad at napasama siya sa hanay ng maalamat na Blue Diamonds hanggang sa maging isa sa mga team leader siya ng isa sa mga eskuadron nito matapos naman dumaming bigla ang mga eroplanong nasa inventory ng Philippine Air Force nang magdatingan dito sa bansa ang mga makabagong F-86 Sabre Fighter Jets na silang ginagamit ni na Captain Toni Bautista. Nangyari ito noong huling bahagi ng dekada 60 hanggang sa unang bahagi ng dekada 70 kung saan naging mas marami pa ang mga eroplano ng Air Force kaysa sa mga piloto nito. Si Captain Toni Bautista ay pinuno ng 9th Tactical Fighter Squadron, Philippine Air Force Golden Sabres. Sila ay madalas magtanghal sa mga exhibition kapag anibersaryo ng Air Force at naipapadala din sila sa mga kompetisyon laban sa iba't ibang acrobatic team sa buong mundo. Sikat na sikat ang Blue Diamonds na ito ng Pilipinas sa puntong napapahanga at nakukuha nila ang atensyon ng lahat hanggang sa mga media na silang nakakasaksi sa kanilang mga palabas. Dahil sa kanyang taglay na galing, si Antonio Bautista lang ang natatanging piloto na naging kasapi ng 5 fighter squadron ng Philippine Air Force at naipadala na siya sa mga matatagumpay na combat mission ng mahigit 200 beses hanggang taong 1973 na may ranggong Lieutenant Colonel Antonio Bautista. Nakadestino sila sa Sulu Air Task Group na nakabase naman sa Andrew Air Base sa Zamboanga upang labanan ang noon ay napakatinding Muslim insurgencies sa lugar. Palagi silang nasa combat mission noong mga panahon na yun hanggang sa magkaroon ng bagong promosyon ang Lieutenant Colonel at mapapasay na siya sa opisina sa Nichols Air Base sa Maynila. Ibig sabihin, magwawakas na ang combat pilot ni Lieutenant Colonel Bautista sa panahon ng matinding pangangailangan ng Air Force ng mga pilotong kagaya niya. Ika-9 ng Enero taong 1974 nang magsagawa ng sabayang malawakang pag-atake ang mga rebelde sa lugar ng Jolo, Basilan at Maimbung. Higit 1,000 puwersa ng mga kalaban ang sumakop sa bayan ng Parang at walang magawa ang PC detachment doon.
Ang masaklap pa sa pangyayaring iyon, ang karamihan sa mga sumalakay na ito ay mga rebel returnee na sumapi sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Pero matapos bihisan at isyuhan ng malalakas na kalibre ng mga armas mula sa gobyerno, ay tsaka naman inilabas ang tunay na intensyon. Bukod pa sa malalakas na armas na isinusuplay ng ilang bansang Muslim bilang suporta sa mga rebelde. Ang mga armas na ito ay may kakayahang makapinsala at makaabot sa taas kahit pa ng mga eroplano ng kanilang kalaban. Dahil sa pangyayaring ito, hindi nakakagulat na nasorpresa ang militar at nagkaroon sila ng napakaraming casualties sa hanay. Ito na rin ang napakalaking labanang naibigay ng mga kalaban sa gobyerno noong panahon na iyon. Ika-11 ng Enero, pagkalipas ng 2 araw ng malakas na pag-atake, huling araw na rin ni Lieutenant Colonel Bautista bago siya tumulak patungong Nichols Air Base para sa kanyang bagong trabaho. Sa pagkakataong ito, mas nanaig pa rin ang kanyang pagiging fighter pilot. Mula sa airbase sa Zamboanga, lumipad siya kasama ang isa pa patungo sa bayan ng Parang sa Jolo na may layong higit 150 kilometro, kung saan nandoon ang malaking puwersa ng mga kalaban para suportahan ang puwersa ng gobyerno. Pagdating sa lugar, nagsimula ang opensiba nila sa mga rebelde. Pero dahil nahihirapan sina Toni na matukoy ang eksaktong posisyon ng mga ito, lumipad sila ng mababa para makita ng malinaw ang target na dilingid sa kaalaman ang malalakas na kalibre ng baril na gamit ng mga ito. Bilang kanyang huling misyon na rin sa pagiging fighter pilot, naging mapangahas si Toni sa pagsalakay gamit ang kanyang F-86 fighter bombers. Naging turning point ito sa mga militar para makuha ang bentahe sa matinding bakbakan na iyon. Pero sa tuwing bumubulusok ang fighter jet ni Toni, sinasalubong siya ng malakas na opensiba ng mga kalaban na nakapokus sa kanya. Kahit pa nagwa-warning na ang mga ilaw sa tama ng mga bala, patuloy pa rin si Lieutenant Colonel sa ganong klaseng pag-atake at kada dadaan siya sa puwersa ng mga kalaban, padami na ng padami ang alarma na nagpapahiwatig ng palaki na ng palaki ang nagiging pinsala ng eroplano. Pero hindi pa rin nagpaawat si Toni para lang masuportahan ang tropa ng militar na nasa baba. Makalipas pa ang dalawang matagumpay na pambobomba at 5 pagsalakay, naubusan na ng kargang bala ang kanyang eroplano. Nag-aapoy na rin ang ilang bahagi nito at sinubukan niyang mag-emergency landing pero napakaraming tao noon sa bayan. Kaya't para maiwasan ang maraming casualties ng mga sibilyan, nagpasya siya na sa Jolo Airfields na lang pababain ang eroplano.
Ngunit habang papalapit na siya sa lugar, nagmalfunction na rin pala ang unahang gulong nito dahilan para hindi na ito magamit sa kanyang paglanding. Kasabay pa ng patuloy na paglaki ng apoy sa kanyang eroplano. At nang wala na siyang magagawa pa, nag-eject na lang siya palabas at ilang sandali lang ay sumabog na nga ang eroplanong sinasakyan sa gitna ng himpapawid. Isang kilometro pa ang layo sa perimeter ng nasabing paliparan. Ligtas naman na nakalabas si Toni at nagsigawan sa galak ang mga nakamonitor sa kanya dahil panibagong kwento at maaksyong pabaon ito sa kanyang huling misyon bilang fighter pilot. Pero ang galak na ito ay napalitan kaagad ng pangamba at pag-aalala matapos mapayid ng malakas na hangin ang parachute ni Toni patungo sa teritoryo ng mga kalaban. Nagpadala kaagad ng rescue helicopter ang mga nasa base. At mula sa taas, nakita nila si Toni na ligtas na nakalapag na hawak pa ang kanyang kalibre 45 service pistol. Tumatakbo siya papalabas sa kagubatan patungo sa isang bakanteng lugar para doon ay mapick up nila. Pero di kalayuan, natanaw na din nila ang mga rebeldeng nakasuot pa ng mga pansundalo na humahabol kay Toni na ito na rin marahil ang nagpalito sa kanya para malaman kung sino ang mga tunay na kalaban at kakampi. Nagsindi siya ng flare para sa kanyang eksaktong lokasyon. Pero sa tuwing bababa ang helicopter, nakapokus sa kanila ang malakas na pag-atake ng kalaban dahilan para ikutan nila ang lugar. Makailang ulit silang nagtangka na bumaba, ngunit talagang napakalakas ng opensiba ng mga rebelde at napilitan silang ibaba na lang ito sa dulo ng airport, isang kilometro pa ang layo mula kay Toni. Ilang sandali pa mula sa kinalalagyan, narinig na lang nila ang malalakas na pag-ataking mula sa mga kalaban pero wala na sila sa himpapawid ng mga panahon na iyon. Kaya't napagtanto nila na natagpuan na ng mga kalaban ang kawawang si Toni na walang kalaban-laban sa dami ng sumalakay. Dahil sa pagkadesperadong mailigtas ang kanilang kasamahan, sumaklolo ang dalawang gunner at tinanggal nila sa helicopter ang mga machine guns at nagtungo sa lugar ni Toni nang hindi na hinintay pa ang ibang army troopers. Sila'y sina Sergeant Nonito Caliso at Benedicto Loho ang silang unang nakakita sa katawan ni Toni at marami pang mga rebelde na wala ng buhay. Nakadapa siya at nakataas ang isang kamay, patunay na lumaban ito hanggang sa huli at nalugatan siya ng hininga habang gumagapang. Ang dalawang ito ay mabilis na binuhat ang bangkay ni Toni patungo sa chopper upang maiwasan na rin ang pagbalik ng mga kalaban dahil ginagawa nilang trophy ang mga bahagi ng katawang maisipan nilang kunin sa mga napapatay na kalaban.
Sa pangyayaring ito, umabot sa sukdulan ang galit ng pamahalaan, kaya't ipinadala nila ang pinakamalalakas na sandatang meron sila noon. Mga attack planes, mga jet fighter bombers, AC-47 gunship, mga helicopters, at maging ang mga barko ng Navy ay binomba na rin ang isla. Nagpatuloy sila sa ganong kalakas na opensiba sa loob ng 10 araw at ang ending, daan-daan at libo-libong sibilyan, mga sundalo, mga rebelde, ang naiwang nakakalat at nasawi sa paghupa ng gulo at tuluyan na ngang nabawi ng gobyerno ang lugar. Samantalang nabigyan ng parangal si Toni dahil sa kanyang kabayanihan. Dagdag ito sa napakarami pa niyang naunang natanggap na mga pagkilala at karangalan. Tinanggap ito ng kanyang asawa at ganon din ang dalawang nag-rescue sa kanya. Ipinangalan din ang isang airbase sa Palawan bilang pagbibigay pugay sa magiting na piloto. Si Lieutenant Colonel Antonio o si Toni Bautista ay pumanaw sa edad na 36 anyos lamang. Minsan, kailangan nating magsakripisyo at ibigay ang pinakamahalaga para makuha ang isang bagay na kailanman ay hindi mababayaran ng salapi. Pinakadakilang alay na ang kapalit ay kalayaan. Ikaw kaibigan, naranasan mo rin bang magsakripisyo para sa nakararami? Isa ka rin bang bukas na aklat? Paano mo tinatapos ang kwento ng iyong buhay? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!